Mga paps, magandang gabi, kumusta po sa tayong lahat. Meron tayong booking ngayon mga paps, dito tayo ngayon sa Intramuros. Papunta itong P I T X. Ito naman. Tawagan nga natin ito. Okay, ito yun eh. Ma'am, kayo to ma'am? Oo. Nandiyan ka lang pala ma'am. Daming dala ma'am. Uwian ba ma'am? <laughs> Uwian. Yung isa ma'am. Oo, sige, sige, sige ma'am. Oo yan, tama ma'am. Baka, para di maano, warak. Madisgrasya sila ma'am, no nga. Palak na lang po ma'am ha. Ma'am, ilak mo ma'am. Baka malaglag ma'am eh. Ma lumipad. Ah, bihira ka ba? Okay lang, okay lang. Baka lumipad eh. Pas, padas man ka pa nito ma'am. Padas, sige ma'am. Ah, may sundo ka pala lagi dito ma'am.
Ah, madalas po, opo. Tsaka maaga pong uwi. Pero ngayon,
Okay na to ma'am. At least makakaano ka na doon. Ano ma'am? Okay ma'am? Hello. Ba't ang dami man ngayon dito tao ma'am?
Ang mga estudyante po talagang uh, inaabot po talaga ng gabi dito.
O ganitong gabi ma'am?
Opo.
Oy.
Pero nakaraan po, mga ten thirty po ako nakauwi.
Ay, okay. Ang hirap din pala ma'am, no? Kailangan makatapos. <laughs> O lahat yan sila, uwian na kayo ma'am dyan.
Po?
Lahat yan, uwian na.
Ah, opo.
Pwede na dito ma'am. Dito na ma'am. Dahan-dahan pagbaba ma'am ha. Ma'am, ako na matanggal ma'am. Naiwan yung hikaw mo ma'am? Naiwan yung hikaw mo? Parang may nalaglag ma'am. Ah, nalaglag. <laughs> Dito ma'am, dito. Drop na natin mga paps.
Intercom disconnected.
Sa ma'am, ha, tingnan ko lang. one forty-six ma'am. Ma'am, nagbablog-vlog ako ma'am. Pasero ma'am ha. Okay na ma'am. Thank you ma'am. Oh, salamat ma'am.
Okay mga paps. Laglag yung ano ni ma'am. Complete natin to. Sana may makuha tayo dito mga paps. Daming tao dito ah.
May booking pala tayo mga pap. Dito tayo sa Diosdado Macapagal Boulevard. Papuntang Pasig pala ito mga pap. two hundred sixty-four pamasahe nito. Kaya pagdating ko sa may pick up point, wala siya dito kaya tinawagan natin mga paps.
Baka agad mga paps para di tayo magantay na matagal. Yung malapit lang kasi tayo mga paps. Nag-drop lang kasi tayo dyan.
The number that you have dialed is currently busy.
Aray ko. Yun lang ang masakit. Padilla pa naman ang apelyido nito mga paps.
Wow naman!
Baka mamaya anak to ni ano, Robin Padilla, charot. Ma'am Gerard. Ma'am Gerard. Ikaw yun, ma'am? Ayun na pala mga paps. Uh, apelyido ma'am mo, ma'am. Padilla, ma'am?
Sana all.
<laughs> Ayos apelyido, ma'am. Lagay na gamit, ma'am. Tama to, ma'am. Papasig, ma'am. Ayan, ma'am. Diyan na sa'yo, ma'am. Sige, ma'am. Layo-layo din to, ma'am. Sige, ma'am. Dahan-dahan po.
Intercom connected.
Okay na, ma'am?
Okay na.
Sige. Dead end pala dun, ma'am.
Pa?
Dead end pala dun.
Di ba't ako'y mag-isa? Kala ko'y payapa, boses mo'y tumatawag pa.
Pagdating pala namin dito may White Plains Katipunan mga pap, dito pala ako napadaan kasi dito pala sa Marcos Highway ang daan namin mga pap. Kaya nagpaalam ako dito kay ma'am, magpagas muna kami kaya wala na rin akong gas dito mga pap. Kaya pag napapadaan ako sa ganitong gas station mga pap, dito na talaga ako nagpapagas kasi maganda magpagas dito kasi magalang ang mga tao dito mga pap. Tingnan nyo mga pap.
Ilan, ma'am? Putol, no? Sige, ma'am.
Matapos nga kami magpagas mga pap, pinatakbo ko na yung motor ko mga pap para makarating na kami sa drop off location dahil fifteen minutes pa nakatansya dito kay Google Waze. Tayo magpatuloy magpatakbo mga pap, tingin muna tayo kaliwa kanan para safe ang biyahe natin mga pap. Pagkalipas ng fifteen minutes, narating na nga namin ang drop off location ni ma'am.
Dahan-dahan pagbaba, ma'am, ha?
Sige lang po.
Oh, may gamit ka pa dun, ma'am. Uh. Halo, kamag-anak ka ni Robin kanina, ma'am? <laughs>
Ito po yun. Asawa.
Robin? <laughs> Padilla na yung apelyido, ma'am, ha?
Intercom disconnected.
Teka, ma'am. Tingnan ko lang, ma'am.
Ma'am, dala mo, ma'am. Tingnan, check mo muna, ma'am, baka may maiwan, ma'am. two six four, ma'am. two hundred sixty-four. Ma'am, nag, ano ako, ma'am, bablog sa pasahero, ma'am, ha? Pasahero. Oo. two sixty-four, ma'am. Sukli, ma'am. Ay, okay na po, ton. Thank you po, ma'am. Thank you po. Ma'am, wala ka naiwan dito, ma'am? Wala. Thank you po. Okay, mga paps, drop na natin si ma'am. Ano, makuha tayo dito ng booking. Swerte ng mga booking natin, mga paps, oh. two six four, may tip tayo na ano. Yun. Ipapacheck kasi natin, mga paps, para sigurado na hindi na tayo babalik dito. Wala na iiwan. Dito rin balik, sir, no? Wala na pala dyan. Thank you, sir. Okay. Yun, di ba? Drop na natin si mga paps.